Yan mga idol, iba na naman yung i-area natin ngayon. Ito na naman yung kitang dilubid. Ayan mga idol. Nagapain na mga idol. Tapos tayo, nagano tayo ng kawil. Yan. Ito yung mga kawil natin mga idol. Oh.
Na makajackpot mga idol. Para kwarta-kwarta na naman.
Yan. Sana nga mga idol. Kasi sa kitang dinailon sa palangre, dalawa lang yung huli natin. Sana ngayon makatulinada na tayo. Yan oh. Pain. Tapos si idol yan yung tagahiwa. Tagahiwa ng pamain. Yan.
Makarami tayo mga idol. Para may pambiling bigas.
Dito pa tayo sa tabi mga idol. Kasi pinakalma pa natin yung hangin at saka alon. Buti nagkalma-kalma na. Kaya nagsimula na kami magpain. Yan. Yan. Tapos tayo yung taga-gawa ng taga-kabit ng ano, kawil sa lubid. Lakas na naman yung hangin mga idol. Oh. Yung mga lansa nagpatabi rin. Ayan oh. Dalawang lansa. Nagpatabi rin mga idol kasi lakas siguro yung alon sa hangin. Yan, update na lang tayo mga idol pag ano, pag mag-area na tayo. Yan mga idol, i-area na namin yung kitang dilubid. Yan mga idol oh. Mga lansa mga idol, nagpatabi rin sila mga idol kasi lakas. Patabi rin sila, nalakasan siguro sa alon at saka hangin. Dalawa yan mga idol, dalawa. Andres Javier. May na nga nanghihingi ng pang-ulam mga idol. Oh.
Naka-neutral na niya, naka-neutral na. Neutral na, dol. Neutral, dol, neutral ka. Kaya na panda sa neutral. Pagkakatakitan ba, rong dili ka makon.
Yun, isang area lang kami ngayon mga idol kasi yung oras natin ano na, alauna na. Mamayang hapon to natin mga idol titindawin. Kasi malakas kasi yung ano mga idol, alon at saka hangin.
Silyo, silyo.
Yun. Sana makabawi mga idol. Sana makabawi.
Matuot ka. Ha? Matuot ka.
Duha ka buk trapal, duha ka buk trapal, nagigong hangin eh, mura gilayagat.
Kulang.
Mga idol, natapos na.
Idol, tapos rin sa wakas.
Kaya na dol.
Arya, idol.
Yeah, araw na ito.
Arya. Sana babawi tayo nito. Eh, may mauwi man lang tayong pangbinta. Nasave na?
Ah, sa kapunay kanang oh, layo na kayong pambulong.
Mga idol, doon naman tayo sa tabi mga idol. Patabi muna tayo. Habang inaantay natin, 2 oras mga idol yung ano natin. Bago natin balikan to. Dito tayo mag-una, dol.
Oh.
Papunta doon, oh, para malapit-lapit. Start, start me. Yun. Yan mga idol, hinila na namin yung inarya namin. Putol, dol. Lakas ng hangin at saka alon. Yun. Na. Rumpi. Barakuda. Parang bagong kain.
Barakuda, unang isda. Sana madagdagan. Sarap sa tinula yan. Isda, isda na naman. Parang lapo daw. Yun, lapo.
Idol, isda.
Lapo, lapo.
Oh, idol, lapo.
Yun, lapo.
Doktor po, paribong ang mag-injection.
Uy, yun. Yun.
Buhat idol. Ikaw mag-injection.
Ah, di.
Paringgilya nito.
Ha?
Paringgilya.
Yung, ang. Yun, isda, mga idol.
Ano mga idol?
Isda.
Ay!
Kanuping.
Ganun.
Kanuping. Maliit, kanuping. Eh.
Okay naman mga idol.
Kanuping. Pangulam. Yun. Sagisi, maliit. Dalawa na oh. Sagisi.
Unang tagsi.
Yun, isda na naman daw mga idol. Sana. Yun. Yun oh. Sana malaki.
Ahaan.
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 Ahaan, ahaan. Yun, ahaan. Dalawa na ang ahaan.
Wah,
Yun.
Ay, ay, kaliit, may kumi.
Oh. Kumi, kumi.
May lumi.
may
May lumi mga idol.
bata.
Kasamang lumi, idol.
Na. Bitawan, bitawan.
Bitawan natin
Kasamang lumi.
Yun. Eh, sana magdagdagan. Yun, isda na naman.
Luba, luba.
Ha?
Luba, luba.
Luba?
Luba.
Luba lang, luba lang, luba lang.
Luba. Luba lang.
Ay di, bayang.
Kay!
Eh, bayang.
Ay, laki ng bayang idol.
Kakalaki ng bayang idol. Oh.
Bayang, bayang.
Tayo na lahat, kaya may huli tayong bayang magiliw.
<laughs> Suno, suno. Yun, lapo. Lapo na naman. Size.
Ay.
Good size.
Bago pag mata.
Good size mga idol.
Doktor Idol Bong.
<laughs> Edi. Isda na naman mga idol. Lalapo na naman. <laughs> Sa gunson ng lapo. Sa gunson. Over, over.
Agoy, ang tungol giluwa. Ah.
Over oy.
Gawas.
Braso na.
Ha?
Labas tungol.
Lollipop, pre?
Ha?
Lollipop?
Ulit pa pre.
Isda na naman, isda na naman. Lapo. Lapo na naman. <laughs> Lapo na naman, lapo na naman.
Ay, kong, ayan, igawas ang dila.
Okay, hindi ko pila. Ay na, gawas tungol.
Lampas ang tungol mga idol. Lampas ang tungol.